Hi! Good news guys! Isa ka bang OFW teacher? By the way, meron po akong gustong sabihin sa inyo na isa pong online home-based system ng ating ginagawa dito is copy and paste, magsiset ng appointment sa mga clients, mapa-local or abroad, at mag-endorse. Ang kinagandahan dito guys, ay pwede mong i-part-time ng 2 to 3 hours lang naman at kikita ka dito ng 1,000 to 3,800 per day. Depende po kasi yan sa ilaan mong oras at diskarte mo sa company na ito. As long as meron kang cellphone or laptop at stable connection like wifi or data. Ang kinagandahan dito is zero requirements po. At ang gagamitin dito is Tagalog language. All scripted provided na po. No need na po na pumunta dito sa Philippines na mag-apply ng online home-based system ay babalik din sa ibang bansa ulit. Kung gusto mong malaman ang aking ginagawa, please mag-message ka sa Facebook ko or dito sa TikTok. Thank you!